Presyo ng pangunahing bilihin, posibleng tumaas ayon sa DOLE. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nagbabala ang Department of Labor and Employment o DOLE hinggil sa nagbabadyang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa sandaling maaprubahan ang one hundred peso legislated hike sa arawang sahod ng mga manggagawa. Binigyang diin ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na bagaman makapagpapalakas ng purchasing power ang panukalang aumento sa sahod, maaari naman itong maapektuhan ang mga maliliit na negosyo. Posible anyang magkaroon ng chain reaction kapag naisabatas na ang naturang panukala. Inihayag rin ng kalihim na pinag-aaralan ng ahensya ang posibleng intervention upang matulungan ang mga micro at small businesses sakaling madagdagan pa ng isang daang piso ang minimum wage ng mga manggagawa. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, mayroong mahigit apat na milyong minimum wage earners sa bansa. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.